Okay, welcome mga kalakad. Yung oras sa hapon, sa oras na ito, dito ako. At gamitin naman na naman natin ang lengguwaheng Tagalog dito. Sagulano or mix up. Dito ako ngayon sa ilang beses ko na itong na video. At ito, balik ako dahil may mga scrap na mga plyboard na naidam dito sa request ko galing sa isang sub housing dito, subdivision. At ito na ngayon, videohan ko ito at saka yung kambal namin na nandiyan dyan. Tingnan natin kung papayag itong makuha sa ano, makuha sa video, kung payag to. So i-video natin sila. At andyan din ang partner sa isang kambal na si Francis na alam niyo mga kalakad, sobrang ano niya, galing sa Tagalog dahil Manila ito. Manila ito lumaki at siguro kung hindi ako nagkamali, mga ano to, mga 15 years na siguro or 16 years abroad sa Saudi yata. So ayun, videohan ko sila ngayon at i-focus ko mga kalakad at siguro papalit siya sa akin, papalitan niya ako maya dahil ako rin ang magtrabaho sa trabahuin ko itong i-classify ko itong mga gamit pa at hindi magamit. So ayan sila ngayon, i-focus ko na mga kalakad. Ito na mga kalakad, papasok na ko doon sa loob. Ilang beses ko na, sabi ko kanina, ilang beses ko nang na-videohan dahil dito ang aming garden noon, yung may marami akong unang vlog ko talaga dito. Makita natin yung maraming mga lemongrass na aking natanim dito. At ito na sila. Ito, kambal ito, ang dalawang ito. At yung itong isa ay itong naka pantalon na ano, naka-puntik. Ito ang pangalan ko ay si Amy at ang isa naman tong naka t-shirt na pula ay si Ivy. Magkapakambal sila mga kalakad. Ito ang aming bunsong mga anak dito at itong isa ay nakapagtapos ng teacher at sa ngayon ay ano na siya, nag-practice teaching. So ito ang scrap ng mga basura na ni-request ko dito.
Ayan, ito mga kalakad. At ito ang mga kasaba. Kasaba na tanim, tanim ko noon. At ito ang mga saging na lakatan. Tanim ko rin yan. Ito, tanim ni itong inyong alagad. Ay, inyong, yan na nga, parang alagad na rin. So ayan, at mapunta tayo, papasok tayo. At ito ang mangga na noon ay nagbunga. Sa ngayon wala itong bunga, mga kalakad. So ayan, sundan natin sila kung saan ang punta nito. Ayan. Andoon sila. Ito ang garden ng isang retired teacher. Ito kay teacher Maestro Piping Cortez. At ito ang mga mangga dito. Ito ang plat niya. Ito ang kanyang mga batong. So ayan. May mga ano na, may mga suhay na. Yung ano yan, parang akitan ng mga sitaw. So batong yan sa Bisaya, mga kalakaw. Sa itak. O yan ang ano ko, yan ang partner ni Josibel IB, si Francis. Si Francis ay akong gi-focus. Oh, ano na, kuha na na, mo record na na. Ang imong tingog na. Mo record na. Basig wa ko nya mosuod mo dire. Kuha na kay kini wa kini mo akong padadon sa balay. Kini niya mo yung uban ini, di lang sa nida doon kay ako ibutang dito, kay mga kahoy ah. Kini duha kay mo butangan ini mga lagpad nga. Una lang nako.
Amping lang sa pako dia lingin ah.
Bugat lagi na anak. Nga. Kusgan man guni ko pa ani. Oh, yan mga kalakad, diri ko nagsuroy ani ang request na mo. Ani ang request na mo. Dili ni para ito ni mga lagpad. Dinhi Francis, kanuman ko manig mga kuan, makuha na ni. Kanuman ako og kanang bisan mga gulayon, alugbati.
Oh, pwede man.
Oh, mao ni dito may plano man ka dito nga tabudong. Ako man ni kini oh, diri gikutob. Ngadto pa dong. Kanang pikas na kay be. Kay korason na. Ipagarden ako. Katong to alito mga plat kay maestro. So mao ni siya magamit. Pwede pa nito sa kusina, di ba?
Oh, na ako'y Wala dito.
Ayan. Daghan pa rin magamit diri.
Pwede naghana ni dito kuan ba? Ila ka ni tagamta. Kay pa ipadam diri ko ni kay sayang man. Oh. Okay, matapos pa ni. Kasama mapili pa oh. Oh, pili oh. Oh. Asa man ang lubi na to? Wa pa modala na?
Oh, kuha pa dito.
Ang kana alay sudlan ko kay pa. Kana na lang kay makiguli na sa IB, ipaak ni sa lamok.
Oh.
Oh, yan nakalakad.
Dan amping ka diya sa mga pako.
Kami, ha?
Amping ka sa mga pako.
Okay. Sige. So ayan si Francis naka ano, naka kuan sa itak.
Oh,
So mamaya-maya lang ano.
Magandang hapon diyan.
Oh, yan. Anong kuan natin? Gandang hapon. Anong code name?
Magandang hapon
Anong tawag natin?
Kuha natin <clears throat>
Sandali, kalit lang ha.
Kuha na na, diretso na na.
Dapat, dapat.
Ang butang na ko dire.
Ayan, ikinabit niya ang microphone. Oh, una lang, magsulti ka. Una lang. Oh, kung gusto ka, patras na. Ako patras, okay?
Ah, sige.
Okay. Okay, ayan, si Francis. So, ito ang nasabi ko na na sila ay may mga ano, may farm sila bandang Kapalong. Bandang Kapalong. So, ayan, si Francis.
Yan, magandang hapon sa lahat.
Unsa pila gani ka katuig sa one Francis?
Kuwan ko sa
Kamo? Sa imo gyud 15 years ka or more?
16 years ako sa Saudi.
Ah, 16 sa abroad.
Yan, sa abroad.
Pero tubong Maynila ka man, no?
Manila, maraming pamilya din sa Maynila. Pero taga Leyte talaga ako.
Hindi, ibig sabihin doon ka naglaki sa Maynila, di ba? Doon ka parang naging mature.
Mo, oh. Ah, sa Maynila talaga.
Ah, talaga. Tingnan niyo mga kalakad. Talagang Fluent ito magsalita ng Tagalog.
So, yun. Ay.
Hindi tulad ko na magka ano-ano.
<laughs>
So ayan, diretso na lang ka dito kay mag-video tagamay sa imo.
Ah, okay, sige.
Ayun, ang dalawang magkapatid, mga magkapatid, magkalalakad, oh, takot. Hindi tulad itong Francis. Sanay man kasi ito. So, ayan. So, ang gawin namin dito ay magtalop ng niyog. Diara, diara. O, ito ang bagong tanim na lemongrass, mga kalakad.
Oh, ang dami.
Oh, mo na siya, oh.
So,
Oh, tinagom daghan. Hutdo na to na. So, ito ang bagong tanim Mga ano, at ito si Francis.
So, ngayon? Magano kami
Mag
Ito ang buhay sa ano, ito ang buhay sa Davao City.
Davao City, no?
Oo.
Sa Leyte, wala dili ni.
Ah, sa Leyte meron din naman eh.
Mas unsa sa Manila pa gyud. Amay man day ka kamaom na gyud ka kayo.
<laughs> Okay.
Oh, ayan. Ang tawag na, Francis, talop, no?
Oo, kumbaga
Talopan or unsa man tawag pa sa Tagalog?
Mga ano to, mangbubunot.
<laughs> Wow, bunot, no? O, mo na siya ang kuan gyud. Hinay.
Yeah.
Oy, madaling kamot mo diha.
<laughs>
Ayan.
So, pakasimple lang.
Oh, ayan.
Mo lang siya.
Oh, tingnan niyo, mga kalakad, masimple yan dahil sanay talaga yan. Maraming trabaho. At alam niyo, mga kalakad, ito si Francis, trailer driver to sa abroad, sa Saudi, no?
Saudi.
Oh, hindi ito basta-bastang driver lang na ordinaryo.
<laughs>
Ang trailer ay mahirap yan dahil ano, may mga pila ba yung kambyado sa Change gear sa kuan, duha?
Walo. Walo.
Walo?
Oo.
So dunay siya itawag og auxiliary.
Oo, yan.
Auxiliary og katong main gear.
Oo, meron na.
So ayan, mga kalakad. Di basta-basta yan dahil ilang kilometro pa ang abutin mo pag mag-change gear ka.
<laughs> Ah,
Inana, no, Francis? Dugay ka makahuman?
Dugay jud.
Okay, ayan. So mga kalakad, ini-record namin ang aming trabaho dahil kasi Francis hindi man to takot sa kamera.
Sige.
Sanay nito.
Tayo, magulit ka.
Ha?
Ulitin mo magano.
Ang alin?
Pag view.
View?
Oh, record din.
Ulitin ang view?
Oh. Live yan?
Ha?
Naka-live?
Live tayo.
Naka-live yan?
Oh, Actual video to.
Oh. Spot.
On the spot.
Yan.
Tanaw lang niya kung kuan ka, mulantaw ka sa imong.
Aw.
Pareha lang si I si IB ba? Oh? Takot sa kamera.
<laughs> Ito yung pamamaraan ng pagbubunot, pero meron the best to sa ano, sa oh, mabilisan talaga.
Oh. Hinay lang, baka galing kamot mo dyan.
<laughs>
Ang bilis pang magbubunot, mga kalakad.
Okay. Alam nyo, mga kalakad, Ano namin to ng
Oh, ayan. Sige. Oh, sige, sige, sige. Bunatan mo. O,
nag-ano kami ng nyug ngayon dahil sa 23, siyempre Pasko na. 23 yan. Kuha na tayo. Kumbaga mag-ano kami, magbibiko kami.
Oh, ayan.
Yan. Kalakad, Biko kasi
Biko daw, mga kalakad.
So,
Di, salamat din kung naka-uwi sila, mga kalakad, dahil hindi namin ano, parang hindi namin expected na uuwi ito dito sa Davao dahil nasa kanilang farman. Pero mayo, mabuti, buting <laughs> mga plano sa buhay. Saka pa, pwede sigurong ano lang, kalooban ng Panginoon na mag ano, para may sasakyan papunta doon sa kanilang farm. Kasi ang lupa na doon, ilang ano, parsila, duha, no?
Punta. Walong, dalawang klase.
Oh, dalawang parsila tawag dyan.
May dalawang area ang tawag namin doon.
Okay.
Bali, 4 na hektarya, 8 hektarya yon doon.
Wala, oh, bali kuan yan, ba, tawag dyan, parsila.
Oo.
Ano ba, yung tinatawag na
Mga kalakad, susunod, pasyal tayo doon sa amin.
Oh, yan.
Doon sa Tagum City, Sitio Pipisang, Kapalong.
Oh. Oh, ayan.
Kung familiar kayo sa Kapalong, doon, ay mga community namin doon, ano, siya, mga lumad, yan.
Oh. Okay.
Mga Ata Manobo, baga sa ano. Yun ang mga kababayan ko doon.
Kung kaya mong ubusin, oh, ubusin yan. Yung mga wala lang kuan, walang ano, yung walang seedlings.
Yan.
Tinipon ko talaga yan para magamit doon.
Yung isa,
Kaya lang surprise na napauwi kayo para sa mga may ano, may mga importanteng mga gagawin.
<laughs>
Eh, di ba? Para nga, sabi ko kanina, para makapundar yon, mga kalakad, ang plano.
Oo. Basta
Kaya kailangan talaga doon, marami silang tanim, ay mga tanim silang siling labuyo.
Dami namin tanim doon.
Oh. Unsa pa mga tanom dito, mga kalabasa?
Siling labuyo, Siling labuyo, meron kaming 4,000.
Ah, kita, ang dami, mga kalakad.
Oo.
Oo.
Tapos
Unsa pa?
Siling labuyo, kulikot, tapos yung sinasabi namin na Bisaya.
Undo ma.
Sili.
Oh, napa?
Oo.
Napay Bisaya jud?
Oo.
Yung tinatawag na unsa to?
Oo.
Kulikot o labuyo o unsa?
Sili jud.
Oh.
Sili siya. Tapos ano, meron kami tanim na kalabasa doon, siguro mga 500 na punuan.
Ah, nagprodukto na yan.
Oo.
Oh, grabe no. Talaga. 500 kaning puno niya. Mga unsa na, on the way na siya sa Bunga na?
Oh, namumunga na 'yon, namumunga na 'yon. Oo.
Oh, Next month di basig ma-harvest na to by <laughs> next month siguro.
Namumunga na siya. Oh, by katapusan ma-harvest na 'yon.
Talaga. Kita niyo, mga kalakad, talagang ano sila. Anong Tagalog gani sa Bisaya na tong kugihan?
Masipag.
Ah, ayan. Kalimutan ko tuloy, masipag yan.
<laughs>
Record na diri, oh, record.
So kini, Francis, atong himuon nga akong bungbungan atong mga retaso retaso kay naay ito ihatag sa ako gikan sa project engineer Santos Land by lalaki. Hindi na to butang diri ang mga ito nya ako ato lang pakaunon sila, duha man sila by laki.
Oh, sige.
Padisyon ta mo kay di si ay dito kuan magtiyabaw-tiyabaw daw. Diri lang nako kaunon lang puli-puli taghatod kung Kaunon dikta na to diri magpalit ng tag yung kuan ba may tali lang kay Hirap man wala may mga sa diri.
Ah, oh, sige. Ah, sige. Oh, sige. Ta. Plano ko nga dito taniman eh.
Oh, ikaw kini ngadto pa dong.
Taniman ng kalabasa.
Ngadto, Ako mula diha pa dong. Kini mga saging kita man ang produkto ni nagani gulang-gulang no. Gidauban nako kay
Kuha na to.
Ani man ang tambal nako, daob ug asin. Ikaw, pero priority ng mga plano sa buhay ha.
Oo, pero pag ano, syempre,
Pag may pero wala nang bakante, wala kay relax ana basta magtrabaho ka.
Ay, hindi, ano yan, syempre pag sa tuwing day off,
Di, pwede na to suhulan kung gusto mo talaga.
Oo.
O, gawin natin mag isprehan man lang ng kuan
Sprayhan, magpa,
para 3 months run up gamitin natin.
Kuha tayo ng tao, kuha tayo ng tao na pagpa-spray dyan, tapos kahit kami ni
Oh, Kini oh. Ito oh. Kuan to ba? Halin to. Tag 20 ang puno nito sa Bankiruhan. Oh.
Pwede tayo magtanim na yan.
Oh, may isa kalibo pas tag 20 pila na.
Oh.
Ah. Di ba?
Pero
Dako na ang halin yun. Laki ng halin, di ba?
Ito. Anim. So, yun mga kalakad, stay tuned lang kayo dyan.
Oh, ito talaga. <laughs> Alam niyo mga kalakad, nag-video kami sa Bansalan. Siya ang naging, ano, ang tawag nito? Voice over. Oo, hindi siya talaga ang naging ano, hindi naman narrator yun. Yung nagsalita talaga sa video. Talagang Tagalog na Tagalog po mga kalakad. Hindi tulad sa dila ko na talagang hanggang ngayon nag-practice pa rin. Kaya lang, ito request kasi ito sa taga Manila ba.
<laughs> Oh, syempre, pag ano, para maintindihan kasi ng lahat kasi ang Tagalog kasi, yun ang salitang ano natin.
O, dili ka mag-shout out dito sa taga Manila sa imong pinsan.
Oh.
Shout out.
Oh, syempre,
Makita na ni. Iimbitahon na to sila nga tanaw ang channel sa Walking Brother sa YouTube.
Oo, sige.
Hasta sa kuan sa FB page may na ako.
Makita naman nila ana.
Makita dito si Walking Brother.
Oh, wow.
So ayan, i-shout out pati taga Leyte, si nanay mo,
Shout out natin diyan sa mga pamilya ko sa Sa Manila, sa Quezon City.
Manila. Okay.
Marami ako diyan. Nandiyan yung kapatid ko sa Ano, sa Alabang, nandiyan yung kapatid ko.
Okay.
Then yung siyempre yung mga pamangkin ko nandyan. Yung kapatid ng tatay ko nandyan sa Quezon City. Yan.
Oh, yan.
So, tapos siyempre shout out sa ano ko. Family ko din dito sa Davao. Meron din ako family sa Davao.
Okay. Sa Leyte, mo si nanay mo.
Siyempre, sa Leyte, shout out ko pamilya ko sa Leyte, siyempre.
Si nanay mo. Shout out, Nay.
Nanay ko dyan.
Sabihin mo ganun ba?
Oo. Shout out dyan. Nandito ako sa
Oh, dito ako. Tingnan ninyo ang YouTube sa ang Walking Brother.
Walking Brother, yun, eh, suportahan natin yung Walking Brother, yun ang father-in-law ko.
Sa YouTube, oh, YouTube show.
Wow. Suportahan natin, guys, no?
Oh, yan. Oh. Sana gawa ka sana ng channel mo at tulong-tulungan lang natin para
Suportahan natin, guys, yung YouTube ni Tatay Dionisio.
Oh.
Yan. Walking Brother, no?
Oh, yan, Walking Brother.
Anuhin natin diyan. Kumbaga sa ano, pamasko na rin natin, <laughs> di ba?
Oh, salamat.
Pamasko na rin natin sa mga viewers.
Salamat,
Yan, sa ngayon, dito natin na putulin natin yung live natin ngayon. So, yun, pagpapasalamat siyempre, Merry Christmas. So, ito yung buhay dito sa probinsya.
Kita ninyo, mga kalakad, ang galing talaga managalo.
Okay. So, yun.
Oh. Eh, ito Francis, ano natin, butang sa loob sa pan para mapanggatong ba?
Ah, sige.
Kaning bunot niya kana siya may di ba may sudlan ng tandalang IB?
Oh. Ano, sako.
Kini ba kining kuan kining Balat.
Dali natin to. Dali natin to, bye.
Di lang naaman tay daghan magdam si Rosie IB. Kini lang ang lubi ba? Nya kanang bunot niya, lagay na natin diyan sa loob. Nya pakion sa ko. Ah, hangtod sa sunod, kini gyapon ang inyong Walking Brother kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.